Hi mga ka-kitchen! Welcome to my mini vlog. Ito nga pala yung araw na inilipat na namin yung mga naiwang gamit namin sa dati naming inuupahang apartment. At dito nga ulit namin isinakay sa Buffalo unit ng Kuda. Kaya sa mga naghahanap ng affordable at magandang klase na e-bike dyan, pumunta na kayo sa pinakamalapit na branch ng Kuda sa inyong lugar. At pagkarating nga namin sa bahay, ay kwarto talaga yung inuna ko. So magta-transition muna tayo dyan. Wow! Ganun na lang sana kabilis maglinis, ano? At pagkababa ko nga, charan! At ito talaga ang reality na paglilipat bahay. Grabe, pang-apat na lipat bahay namin to. At thank you Lord talaga, at sa huling lipat namin ay nasa sariling bahay na kami. Sa mga nangungupahan dyan, magkakaroon din kayo ng sariling bahay soon. Sipagan nyo lang lalo sa buhay. Kaya't pagkatapos ko maglinis sa baba, ay pumunta ako sa taas para buksan tong parcel ng kuya ko. Kita niya to at talagang nag-insist ako na bumili siya kasi ayoko nakakalat yung mga damit niya at talagang maaalikabukan talaga dito sa bahay. Darating nga sa inyo ng ganyan at talagang i-assemble nyo na lang talaga yan. Okay, chance, matutong magbasa ng manual ha, hindi katulad sa akin na hindi nagbabasa. Pero pina-assemble ko na yan sa kuya ko kasi hindi ko talaga kaya i-assemble yan at marami pa akong ginagawa sa baba. Kaya sa mga may gusto ng ganyan, isearch nyo lang po sa TikTok ang Mommy Jekay at lalabas po doon yung TikTok shop ko. At kung hindi nyo siya makita, isearch nyo yung Jekay's Kitchen POV. Dikit-dikit lang yung letters at pakifollow na rin po ha. Salamat! Brown nga yung napili ko kasi gray, white, brown lang talaga yung team ko dito sa bahay. Charing. Eme kami pero gusto ng blue. Binidyo ko nga to umaga na para makita nyo talaga yung details ng wardrobe na to. So wala siyang special power character eme ganun. May zipper lang siya sideways, then pababa. At okay nga to sa mga may estudyante at may asawa na nagtatrabaho na hindi nyo na kailangan tupiin ang kanilang mga uniforms. Mas okay nga to sa akin kung wala naman kayong paghahangirang aparador. Hindi yan aparador mi, wag pupunuin, wag lalagyan ng kung ano nung mabibigat. Yan lang talaga ang kinaya niyan, kaya wag kayong ano ah. Nasa 200 plus ko lang yan binili, kaya abangan nyo yan magsisale yan. Kasi nasa 300 plus or 400 I think yung original price niya. So ano pang iniintay nyo? Pumunta na kayo sa TikTok shop ko ha. Paki-follow na rin po. Ah, paulit-ulit. Diba, ang ganda ng kulay, lakas maka-aesthetic. Marami pa pong color option, kaya pili na lang po kayo doon. Kaya kinagabihan ng paglipat namin, ay ito na lang talaga yung kinain namin. Bumili na lang po kami sa labas ng lutong ulam. Kain tayo mga ka-kitchens. Talaga nagpapasalamat talaga ako sa Lord at ito yung unang kain namin dito sa loob ng bahay. Pagkatapos nga namin kumain ay ito yung bumungad sa akin sa taas. Diyos mio, ang dami mga damit, hindi naman sinusuot. Feeling ko mga 10, 11 or 12 na yun ang hating gabi nang matapos ako magligpit. At tulog na rin ang Daddy J dyan, kaya kinabukasan, nagluto ako ng sinigang at hindi ko na nga na-video yung mga pangyayari dyan at minsan talaga nakakalimutan kung vlogger na pala ako. At yan na lang talaga ang na-videoan ko. Sa mga araw na yan, hindi pa talaga okay yung bahay at hindi pa kami tapos maglinis. Makalipas ng ilang araw ay bumisita sa amin yung kuya ko at yung family niya. So tatakpan muna natin yan kasi hindi siya sponsor ano. At natutuwa nga ako dito sa pamangkin ko kasi napakagana kumain kaya sabi ko pakainin naman ng lemon.
Kaya ginawa.
Yan, isa pa.
<laughs> Kahit kinabukasan ay binigyan ko naman ng pwesto yung salamin ko kung saan saan lang kasi nakapatong. Sabi kasi nila, kung gusto mo maging maayos yung loob ng bahay mo, kapag bibili ka ng gamit, dapat make sure meron siyang mga sariling lagayan. Bigyan mo siya ng sariling space, ganun. Napakasarap din talaga sa pakiramdam na kung anong gusto mong gawin dito sa bahay ay magagawa mo na kung anong gusto mong ayos. Noon pa man talaga ay pangarap namin ni Daddy Jhay na magkaroon ng sariling bahay at hindi talaga namin gugustuhin na mangungupahan na kami forever. Hindi kami mayaman ni Daddy Jhay at galing lang din kami sa mahirap na pamilya. Pero sobrang taas na pangarap namin sa buhay. Libre lang naman mangarap, pero pag nasa proseso ka na ng pangarap mo, wala talagang easy go lucky. Talagang paghihirapan mo talaga na sobra yun. Kaya't sinasabi ng iba, swerte daw kami. Walang swerte, talagang purong sipag at tiyaga at pananalig sa Diyos ang ginawa namin. At bago nga ako magka-tears of joy dyan, ay napansin ko nga itong cabinet ko na parang luma na siya. Pero naisip ko, parang yung plastic niya lang ang naluma. 2 years na pala sa amin yung cabinet na yan. At galing pala yan sa nilaw ng Daddy Jhay sa Pag-ibig. Ako talaga nagsuggest niya bumili ng ganyan kasi marami talaga kami mga gamit-gamit sa kusina na nakakalat lang. At gusto ko talaga yung pera namin, nakikita ko talaga sa loob ng bahay. Para hindi sayang. At diba mukha pa rin siyang bago. At yan lang for today's video. Thank you for watching.